Drug war investigation. Sabi, may suggestion si Senator Risa, bumuo na lang daw ng Committee of the Whole. Your thoughts, sir?
Well, haharapin namin yan sa susunod na mga araw. Kukonsultahin ko ang ibang mga miyembro. Pero nakausap ko na si Senator Bato kaugnay niyan. At ang sinabi ko sa kanya, anumang investigasyon na nais niya at patungkol sa kanya mismo at kay Senator Go, mas maganda siguro kung hindi sila mismo ang manguna ng komiteng yun. Para walang alegasyon na ito'y personal at hindi impartial at hindi fair. Yun ang haharapin namin siguro sa mga susunod na araw. Committee of the Whole, option yon. Pero ang tinitingnan ko rin ay iba pang komite na pwedeng mag-handle nito maliban sa komite ni Senator Bato. Siyempre, may karapatan siya at bahagi siya dun sa pagtalakay at discuss ng bagay na yun.
Paano tinanggap ni Senator Bato?
Okay naman sa kanya, no? Nagkapalitan kami ng text kagabi. Pero isasa-formal ko ito sa mga susunod pang araw. Magkikita kami itong weekend pagbalik ko matapos ng kinailangan ko lamang gawin dito sa Sorsogon.